Ayan po mga idol, namimitas tayo ng mga sitaw sa umagang ito. Ayan. <clears throat> Berdeng berde po ang mga sitaw. Naglalambing lang po ang inyong ka-farmer, ang inyong kapuso, si Tabak Farmer po. Sinishare lang po yung mga pananim para ma-inspire po yung iba na gayahin tayo. Maraming pagsubok na dinaanan natin, mga bagyo at mga kalabang insekto, hindi pa rin tayo sumuko mga idol. Yan. Tuloy-tuloy pa rin ang ating pagtatanim. Pagka sumuko ka sa laban ng ito, huwag kang susuko, wala kang anihin. Yan po ang mga farmers. Kailangan buo ang loob. Huwag mong isipin ang pagod. Yan. Para meron kang maaning pananim. Shout out sa iyo, Boy Sardinas. <clears throat> Mami Sharma, Mami Tucker, Mami Leticia, Daddy Danny, yan, si Daddy Frankie, at Boy Kalso. Yan, shout out sa inyo. Namimitas tayo ng sitaw ngayong umaga. <clears throat> May tao dun. Hanggang dun pa yung ating pitasin mga ka-idol. Yan. Kaya hanggang dito muna ang ating vlog. Shout out din sa aking Auntie Bell nasa Canada. Yan. Bell Kawili. Kay Kay Idol Wamos, yan. Idol. Saka si Direk, ang tatay ni Wamos. Sana ay mamitas ka ulit dito ng ampalaya at sitaw. <clears throat> Hanggang dito lang ating vlog at magandang umaga sa inyo. At marami pa akong pipitasin. Bye bye.